Magdula karon mga master. Ruel ng Kapalong versus G R ng Tagum. Parehas. Maayong adlaw kanatong tanan mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Ruel ng Kapalong sa pula versus G R ng Tagum sa blue. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Shoutout dahil diha sa tanang mga solid subscriber nato diha sa may Santo Tomas, ilabi na din ha sa may La Libertad, Santo Tomas. Shoutout sa inyong tanan. Shoutouts Arnel Magician ng Agdao, Grandmaster Luis ng Pozorrubio, Pangasinan, Bulutano ng Laak, Ming ng Ipil, Zamboanga, Bong Shakala ng Far East Scuba, Iloilo, Charlie Gador ng Negros Occidental, Ray Espinosa ng Ormoc, Jojo Gamboa, Jose Cobras Vlog, Maruya ng Davao City, Bayani Lira ng Tondo, Manila, Dindo Mahusay ng Ormoc, Daryl Maliksi ng Manok-Manok, Boracay Island, Romel Razonable ng Camarines Sur, Ondoy ng Abinuha ng La Libertad, Santo Tomas, Teddy Boy, Damahan ni Franco ng Sarangani, Samuel Bindahaw ng Agusan, Joshua Bolidios ng Leyte, Ray Malinaw ng Taytay Rizal, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Vali Kuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calladas ng Sarangani, Tutoy Garcia ng Manila, Danilo Argu-, Danilo Argusa ng Binangonan Rizal, Rene Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvera, Dodong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyon, Teresa Rizal, Ruben Gaon ng Tagum, Kapitan Bergit Militario ng Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsidan Dumaguete, Ailis Kitchen, Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay, Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mommy G Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcia Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orda ng Leyte, Dodong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Jojo Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Rotarion, Romeo Borinaga ng Panacan, Toper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Carnica ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Lama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, S S Dama T V, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares sa Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jekals Dama Master, Cortes Bohol, Anikito Escoton, Dongkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñas Cosas ng Batangas, Dado Kataan ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama T V, Dodo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalang Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Amora ng Candijay Bohol, Idol G R, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Sorry Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kinjel Ergasan, Dalyao Toril, Mario Argao ng Mandaue Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon Agusan, Kaon Kaon Dama Channel ng Tubigon Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kanyang tanan. Og shoutout po dahil sa itong mga kaigsoon ng O F W nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama T V. Kay Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lasia ng Germany, Damahan T V ng Dubai, Ripin Regal ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, kay Sir Buboy Amora. Shoutouts kanyang tanan. Og katong wala na shoutout sa sunod na nato nga mga videos. Dula ni Ruel ng Kapalong sa pula versus G R ng Tagum sa blue.
Hindi nagbuhit sa kuha ba? Kamu lagi ani Romario na ito malaka. Sige ko nagbuhit mo. Oh, okay ako na pala man kita na sa tinadang man.
Tigtawanan. Ito ba?
Ay,
Imo yung balot Mario.
ang mga kabati ah, sabay.
Ay!
Baod ng barangay.
Panalo!
Ito man ko dun.
G R ng Tagum.